So yan guys, kasagsagan ng uh, Bagyong Pepito, nandito kami sa ano, sa La Union. Thank you Lord, and may trabaho din tayo dito. So ayun,
Kakauwi lang daw dito ng tita to.
ha? Yan.
Kakauwi lang.
Yung mga anak ko guys, andito kami sa ano, sa Villas Buenavista, Buenavista guys. So yan. Miss Earth U S A. So papunta na swimming pool yung mga anak, anak ko guys, hindi nagpapaawat kahit maulan.
Baka mababa. Ay, wala na.
Alam mo na lang. So ito na guys yung dalawa, kahit bumabagyo, bagyong Pepito. So gusto mag-swimming.
Wait lang din, baka sobrang ano yan ha?
Wait lang. Mukhang malalim yan, Jim.
Parang malalim din eh.
Malalim nga, Jim. Ito mas malalim dito.
Parang dito sakto lang. Try mo. Huwag ka tumalon, tanga.
Hanggang dito, dito lang kayo pa, Jim, mo sa may guhit na yan, oh.
Sige, try mo. Ang dumi-dumi ng...
Talaga hindi nagpapaawat eh.
Wait lang na.
So ayan na yung dalawa guys. Prepare pa yan with swimsuit. <laughs> Kahit may Typhoon Pepito dito sa La Union guys.
Hoy, smile dito, dito.
Eden!
Dito, kay, da, kay ma'am.
So ayan guys, inabot na kami ng ano, tawag dito ng brownout dito sa
Nagbibideo ka na? Mm, lakas ng hangin.
saan ba to? Sa La Union guys. Sa, dahil sa
Sa Laguna to guys, sa Laguna.
dahil sa Bagyong Pepito. So ingat. So guys, November seven, two thousand twenty-four, Bagyong Pepito guys, oh. Signal number three. Ba, andun yung magkapatid, oh.
Hindi ano
So good morning guys. Wala na yung Bagyong Pepito. So breakfast kami. And uh, sama ko nag-ano lang pasyal-pasyal dito sa La Union guys.
Biglang ulan gumano. Lalo pag
La Union guys. Ayan.
Napagod na yung dalawang ano, brotherhood.
Sakit ng wave.